Hello mga kababayan. So guys, nagpaliwanag na si Senator JV Ejercito kung bakit niya pinull out o ba't hindi niya tinuloy yung kanyang pagpirma sa pagpigil sa pag-contempt ng Senado kay Quiboloy, di ba? So guys, dito sinabi nga niya na kasi nakitaan niya na yung mga inaakusa kay Quiboloy eh parang talagang merong probable cause kasi sinampa na nga ng DOJ yung mga kaso tungkol dito. Tapos ang sabi ni Senator JV, eh ang Senado daw ang magandang venue para magpaliwanag si Quiboloy. Ipaliwanag niya yung side niya para marinig din naman ng taong bayan kung ano yung totoo ayon sa kanya, ha. So dito guys, nung ini-interview siya, nabanggit niya rin na sinuggest. Si Senator Nancy Binay ang nagsuggest guys, hindi si Senator JV Ejercito. Sabi niya, sinuggest ni Senator Nancy na para daw yung safety ni Quiboloy, eh maproteksyonan nga si Quiboloy, no? Eh gawin na lang virtually yung interrogation kay Quiboloy. So pag sinabi mong virtually guys, parang naka-zoom in lang si Quiboloy. Hindi siya attend ng personal sa Senado. Tapos ang sabi pa ni Senator JV, ang sagot daw ni Senator Risa Hontiveros, eh pwedeng pag-usapan. Basta daw i-acknowledge ni Quiboloy ang Senado. Pero guys, alam nyo, dapat hindi virtually. Kasi magiging wrong precedent to guys sa mga iba pang kaso na yung iimbestigahan ng Senado in aid of legislation. Kumbaga, hindi pwede kasi pamamarisan to ng iba na pag ayaw nilang umattend sa Senado, gagayahin lang nila si Quiboloy. Kasi, alam nyo guys, dapat sa batas walang exemption. Ay, kumbaga, the law is for all or none at all. Kumbaga, may exemption pala eh. Si Quiboloy pala hindi naman pala pwedeng ipatawag ng personal ng Senado eh. E di ganun din sa iba, hindi pwedeng ano lang, si Quiboloy lang exemption nyo. Kasi may utang na loob kayo kay Quiboloy. Ano yun, porket nakagawa siya ng kabutihan sa inyo mga senador, eh, ililigtas nyo na siya. In the first place, kaya niya ginawa yun kasi kailangan niyang maging malakas sa batas. Kasi nga alam niya na may kasalanan siya sa batas. Kasi otherwise, hindi niya gagawin niya mga yan. Kagaya niyan, binigyan daw ng libreng Robin Padilla, pinasakay doon ng sa helicopter. Siyempre yung gas nun, yung fuel nun, ng helicopter, mahal yun. Delibre. Tingnan nyo, nasa puso na ni Robin Padilla yung ginawa sa kanya ni Quiboloy. Kaya maski yung prinsipyo niya, binabali niya dahil sa utang na loob. Na alam naman niyang mali si Quiboloy, ano niya, pinalulusot niya, siya pa nangunguna doon sa pangangalap ng pirma para wag ma-cite in contempt tong si Quiboloy. So mali yun guys, dapat walang exemption, dapat personal na umattend si Quiboloy, ipresenta niya sarili niya, kasi magkaiba ang personal na umattend sa virtual lang. Sa virtual, ano kagaya ko, safe lang ako dito, wala naman ako, hindi naman ako ninenervyos, di ba? So iba yung pagtanggap ko sa mga katanungan kaysa yung personal na halimbawa dyan tatanungin si Quiboloy. Oras na narinig niya yung tanong at alam naman niya talagang ano, ginawa niya yon, iba yung facial expression niya. Mahuhuli mo sa kanya kung nagsasabi siya ng totoo o hindi. At iba yung atmosphere na doon ka tinatanong doon sa actual na kailangan mong sumagot, di ba, sa hukuman. Alam nyo guys, pag dumating ka sa hearing, sa hukuman, lalo na ikaw yung akusado, baka matai ka sa nervyos eh. Lalo na kung alam mo talagang guilty ka. Kaysa yung tinatanong ka lang, virtually safe na safe ka. Di ba, kahit alam mong guilty ka. So dapat dito pa lang, nung sinuggest ni Senator Nancy Binay yun, dapat naisip ni Senator Nancy Binay na hindi dapat. Dapat fair si Senator Nancy Binay sa lahat. Na hindi niya man lang naisip yun. Na bilang senador, hindi niya yun winelcome sa kaisipan niya dahil dapat naisip ni Senator Nancy Binay na ang batas ay para sa lahat. Na dapat ang pagtrato sa lahat ng tao, pantay-pantay, maging si Quiboloy man lang yan, na may utang na loob kayo kay Quiboloy. Dapat, wag din pumayag si Senator Risa Hontiveros na siyang chairwoman ng committee na yan, na huwag siyang pumayag na paatenin yan ng virtually si Quiboloy. Unfair yan sa mga susunod pang ipatatawag ng Senado. At unfair din yan sa mga nauna ng pinatawag ng Senado. Kagaya niyan, yung kaso ni Senyor Agila. Kung tutuusin, mas malala pa nga si Quiboloy kay Senyor Agila eh. Kasi si Quiboloy, nangalap ng mga tao hindi para ipakalat ang mabuting balita o good news about salvation na makakamit through Jesus Christ. Si Quiboloy nangalap yan ng mga tao para manlimos sa iba-ibang parte ng mundo para sa ikayayaman niya. Hindi para mag-preach ng gospel. Si Quiboloy nagpadala ng mga tao sa iba-ibang bansa para mamalimos, para sa kanya, para mamuhay siya ng mariwasa.
So dapat pala hindi na lang umattend ng ano, pwede naman palang virtually, hindi na lang umattend dyan sa ano, Senado si ano, Senator Aguila. Dahil kung pagkukumparahin yung kasalanan ni Senyor Agila at saka ni Quiboloy, mas malala yung kay Quiboloy. Dahil si Quiboloy marami na rin naipapatayan na ano, yung mga tumiwalag sa kanyang relihiyon-relihiyon na kung tutuusin, kulto talaga. So dapat hindi payagan niya na ni Senator Risa Hontiveros na virtual lang ang pag-attend ni Quiboloy. Dapat personal para ang lahat ay patas sa paningin ng batas. Patas sa paningin ng Senado, patas sa paningin ng Kongreso. O ayun, dito na lang ako guys ah. Hindi talaga pwede na virtually lang umattend sa Senado si Quiboloy. Dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!